Ano tinatanim nyo dito? Ah, kalamansi.
Sa muli nating pagbabalik dito sa bayan ng Laurel ay nagulat ako at nasorpresa sa aking nakita. Nakakatuwang pagmasdan dahil nga makita natin dito ay nakabangon na itong Laurel. Noon, tatlong buwan ang nakalipas. Halos ang buong bayan na ito ay lumubog sa baha, natabunan ng putik. Pero ngayon, makikita natin dito, bumalik na ulit ang kanilang kabuhayan. May mga fish pond na dyan. At yung kanilang mga bahayan ay naayos na. Natanggal na nila yung mga putik na nakatabon sa kanilang mga tahanan. At sa parte dito ay nagawa na rin yung tulay at meron ng panibagong tulay na maayos madadaanan mula dito Laurel papuntang Agoncillo. At tunay ngang hindi matatawaran ang katatagan ng mga taong nandito sa bayan na to. Congratulations sa kanila. Masaya tayong makita na sila'y nakabangon na mula sa trahedya.
Ayan, no? So dito tayo sa Tagaytay Nasugbu Highway. Saan makikita natin dito yung ginagawang flyover. Ayan, no? So punta tayo ngayon ng ano ng Laurel, Batangas. Silipin naman natin ng Laurel, no? Mahigit sang, ah, tatlong buwan na ang nakalipas nung simula nung Kristine. So silipin natin yung pagbangon ng Laurel. Ayan guys, oh, kung makikita nyo dito yung ginagawang flyover dito sa ta Tagaytay. Ayan, medyo malaki na yung nagiging progress nitong project na to. Ayan. Ayun, uy, nakalusot din tayo doon. Ito na yung ano, babaan nitong uh, flyover. Ayan, tinatambakan na nila, ready for buhos na rin pala to. Ayan, no. Tapos may tatayo pa sila itong malaking pundasyon sa baba bago magkarampa. Ayan, so paglampas mo dito, medyo maayos-ayos na ang daloy ng traffic paglampas dito. Tara, tuloy na tayo ng Laurel, Batangas. Diyan tayo kakaliwa sa may Niyugan, sa may Alfonso. Ayan, ito na yung crossing papuntang Alfonso. Ayan, kakaliwa tayo dyan sa unahan. Welcome to Alfonso. Ayan. Dito tayo, kakaliwa tayo dito sa Barangay Niyugan. Ayan, oh, Laurel, Batangas.
Ayan, yung last nating na-cover tong kahabaan na to eh yung mismong pagkatapos ng Kristine, no? Ah, four days after, ah, three days ba after Kristine. So nandito tayo. Na-features natin tong uh, kalsadahan itong ano, kahabaan itong Black Wall. Idol, shout out! <laughs> Ang ganda ng ano ngayon, oh, Taal, oh. Wow. Ayan, oh. Napakaganda ng Taal mula rito sa tuktok. So, as usual, tigil muna tayo dito. Lagi akong natigil dito tuwing pupunta ako dito. Ayan, oh. Lagi akong sumisilip dyan sa napakagandang tanawin dyan sa baba. Ayan na ang Taal Volcano. Ayan, oh. Napakaganda. Tara, tuloy tayo. So, ayan, malinis na ang kalsada. Maganda nang dumaan dito. Malalaman natin mamaya doon sa unahan, yung part na nauka, yung ilalim ng kalsada, no? Yung kamuntikan ng maputol. Sabi si Bossing, oh, tulin, no? <laughs> Nakakatakot dito kaya ayoko magpatulin dito. Di ko pin pinapayaang motor ko na bumulusok ng mabilis. Gawa ng, ayan, oh, napakatalim ng kurbada dito pagdating sa parte na to. Pagkababa mo ng lusong. Pag may kasalubong ka, mag-aalangan ka ng lumiko, sigurado ka. Ayan, oh, bakas pa rin yung landslide dito. Uh, sobrang tarik nitong kalsada na to. Paborito pa rin itong puntahan ng mga nagbabike, no? Ang daming umakyat dito, yung mga nagbabike dito sa ano, Black Wall. Gawa ng pag narating nila to, no? Parang napakalaking achievement na para sa iyo na bilang isang nagbabike, no? Sobrang ahon kasi nito. At napakaganda ng mga tanawin dito sa taas, no? Tanaw mo yung Taal Lake, Taal Volcano dyan sa baba. Kita nyo naman mga local dito kung magmaneho, parang ano, baliwala na sa kanila yung lusong. <laughs> Uhu, tsaka grabe yung hangin, sariwang-sariwa yung hangin dito. Ang sarap sa pakiramdam, no? Habang nagpapahinga ako dito sa may Black Wall, may lumapit sa aking napakabait na aso. Ayan, oh. Siguro marami siyang anak kasi, oh. Mukhang bagong panganak siya eh. Ang bait niya, oh. <laughs> Lumapit siya sa akin para maglambing, oh. Bye-bye. Bye-bye, Cho. Ayan, dito sa part ng kalsada na to, ayan, oh, matatanaw natin dito ang ah, view nitong Taal Volcano, no? Diyan, oh, sa harapan natin. Saktong-sakto dito sa paglusong na to. Meron lang yung puno, eh, yung puno na yan, oh, medyo maliit lang naman. Ano bang puno yan? Avocado? Parang avocado eh. Avocado ba siya?
Ano ba puno to? Yan lang yung nakatakip. Eto, ah, hindi. Akala ko avocado. Hindi pala. Pero pag dito ka na sa part na to, ayan oh, yung mga nyug naman na nakaharang sa'yo. Taal Volcano, tapos yung matayog na yon sa harapan natin, ayan yung uh, Mount Maculot, no? Kung saan sarado pa siya ngayon, hindi pa pwedeng akyatin, no? Naabangan na rin natin yan kung kailan magbukas para matry naman natin, ma-experience natin yung Mount Maculot yan sa Cuenca, Batangas, no? Ang ganda ng Taal Volcano ngayon, no? Ang liwanag, ang aliwalas, tapos wala kasing masyadong hangin ngayon, eh, oh. Napakaganda ng panahon ngayon. Matindi rin ang landslide na nangyari dito. Ito, bakas pa yung ano, pero tumubo na yung mga ibang puno dyan. May mga puno nang tumubo, mga damo, no? Ayan. So, ito yung part ng kalsada na nasira gawa ng pag-landslide. Ayan, no? So, hindi na malaman kung ito i-repair pa ba nila o ano pang gagawin dito, no, sa kalsada na to. Ayan, no. Tinubuan na ng damo, so hindi na natin makita yung ano ng ano, yung nakalbong parte gawa ng landslide, no. Grabe, nakakatakot to pag gabi, no. Madilim dito, eh, baka dumiretso ka dyan sa baba na yan, no. Ito yung nakakatakot na part. Ayan, oh, grabe to. Hanggang dun talaga yan sa pinakababa. Yan. Tapos dito, bakas pa rin pala yung kabila, oh. Na mga gumuhong parte. Tara. Tuloy-tuloyin natin to hanggang Laurel, Batangas. Tingnan natin. Tsaka silipin din natin yung ginagawang tulay dyan kung natapos na ba. At ito, ayan, oh. Ito yung part ng kalsada dito na matinding nasira gawa nung mga landslide, no? Nung panahon ng Kristine. Ayan. Ang laki ng ano na to, landslide na to. Pati dyan sa tapat, oh, yung mga kabundukan dyan, talagang nagguhuan yan. Ah. Itong part na to, delikado na, bumitak na yung kalsada, oh. Parang bibigay na rin yan sa part na yan. Dito tayo may malaking puno. <laughs> So, itong part na tinatayo natin ngayon, yan, bumitak na. Ito, may walay na yung parte ng semento dito sa kalsada. Yung kabaak lang sa kalsada. So, kaya nilagyan nila ito ng mga sako-sakong lupa dito para big harang, hindi na dito tutulay yung mga motorista, no. Grabe lawak. Ayan, no.
Ayan oh, grabe yung boss. Grabe yung Taal Volcano oh. Huhu, sarap dito. So itong part na to medyo mahaba-haba to na pa downhill at sigsagan, no? Dito sa part na to. Ayun oh, nasira na rin pala yung kalahati nitong ano, naglandslide pala ulit to. Nung unang punta natin dito, wala pa ito. Bumigay din pala itong part na to. Ay, grabe. So nadagdagan pa yung ano, no? Sira nitong kalsada. Ayan, ito na yung pinaka black hole guys. Dito oh. Sa kanan natin, napakalalim niyan. Up. Ayan, medyo mahaba-haba itong ganito. Downhill na mga sigsagan. Ayan oh, sobrang tarik niyan. Noon, nung unang punta ko dito ay rough road pa tong part na to. Tapos nanggaling pa ako ng ano no, Alfonso noon. Palusong yung ginagawa natin. Kabadong kabado ako noon kasi yung malaking motor ang dala natin. Si Bagwis ang dala natin noon. Kalahati pa lang yung ano nito, putol-putol pa lang yung sementado dito. Ito, sikong-siko. May tricycle dito ano, siguro sumemplang yan, no? Oops. Hala. Dito sa part na to, parang ano din, no? Parang bago lang itong mga ito. Okay, ito na tayo sa baba. Ito, dito sa barangay as is, ah, nilagyan na nila ng support, no? Ayan, oh, may mga bakal na silang nilagay dito para ano, ah, masuportahan itong kalsada, hindi matuloy ang mahulog dun sa baba. Tapos itong ano na to, swerte ito nung nag-landslide, no? Hindi ito natangay. Itong maliit na ano ni sir. Nung unang punta natin dito, inabutan natin si sir na nagagawa ng kanyang ano, pwesto. Tindahan siguro yan o kainan ba, no? Gagawin dyan. Ito, oh, mahaba itong parte na itong kalsada na gumuho. Pero ngayon ay may support na bakal. Ito ay barangay as is na, no? Ayan, no.
Wow! Woohoo! Grabe yung view dito. At dito sa unahan ay ito yung bagong complex. Ayan, no, sa kanan natin ng Laurel, no? Laurel Complex. So malinis na. Ah, may tao, parang may tao pa. Ito kasi yung nagsisilbing evacuation center, no? Nung bagyo. Pagkatapos ng bagyong Kristine, dito nanatili yung mga taong na salanta nung bagyo, no? May mga tao pa ba dyan sa ano? Evacuation? Parang wala naman na siguro. Tapos meron pang ginagawang isang building doon sa kabila, o hindi na natin malaman kung anong klaseng building yan. Tara, ito ay dire-diretso na ito ng bayan sa may Barangay Dos, no? Barangay Dos yung lusot natin na ito. Poblasyon Dos pala. Poblasyon Dos nitong Laurel, Batangas. Itong Barangay As Is ay siyang nagiging refuge, no? Nung mga nasalanta ng bagyo. Ito yung mga nagiging uh, evacuate, no? Yung pinagkalipatan pansamantala ng mga nasalanta nung Kristine noon. Uh, karamihan doon dinala sa may bagong complex na yon, at yung iba naman dito sa kanilang mga mga kamakamag-anak dyan sa ano, dito sa Barangay Asis, ay dyan sila muna nakituloy. Gawa nung medyo mataas itong parte na ito eh. Kapag kumanan kayo dito, ipapunta ito ng Simbahan Bato. Ayan, no. Ayan yung kalsada papunta ng Simbahan Bato. Diretso tayo. Ito ay ano na. Ang part na ito ay Poblasyon dos, no, ng Laurel. Ayan, dito tayo sa highway. Kakanan na lang tayo dito. Tapos dito sa ating kanan, ayan na yung munisipyo nitong Laurel. Ano, Municipality of Laurel, Batangas. Yung kanilang munisipyo. Pare ko, okay na ang tulay kasi may nakita na tayong sasakyan dumadiretso doon, ano? Ayun, no, may mga ano na, modern jeep o minibus. Dumiretso, no? At madadaanan natin dito yung uh, Isang tindahan ng motorsiklo, no, itong Rosie dealership dito sa Laurel na wash out lahat ng mga nakadisplaying motor dito noon, at may butas yun dun sa may hagdan na yun, no? Pader na yun, malaki ang butas no. Dito ay naalwas na nila yung mga putik sa kanilang mga bahay-bahay, no. Ayan. Tapos itong part na to, dito yung naputol na tulay. Tapos na at passable na itong ginagawang kalsada dito, ay yung ginawang panibagong tulay dito sa Laurel, Batangas. Ayan yung nabuhong tulay at ito naman yung bagong tulay na ginawa nila, oh. Ayun, okay na. So mas mababa ito kaysa nung dating uh, bumagsak na tulay, pero malawak ito at uh, maganda ng daanan, no? Kahit malaking truck, uh, pwedeng pwede na dito. Makakadaan na ng maayos. Hindi tulad nung diditour ka dun sa kabila ay medyo malayo, no? At may konting rough road doon. Ito yung isang tulay na matibay na hindi bumigay nung bagyo, no? At dito pala, oh, okay na ulit. Nagsasagawa na sila ulit ng mga alagaan ng mga fingerlings, no? Nasa likod nito mga bayan. So ito pala, ito pala yung gasoline station na dati, oh, na binaha din. Ayun. Sige lang, hindi ako magpapagas. Nangamusta lang. Kamusta? Natatandaan niyo pa ako? Natatandaan niyo pa ako? <laughs> Yan, papagas yata sila. Dito sa likod, meron na rin palang nag, ano, nag-iisda, no? Meron na, na.
Yung kay boss doon, yung may-ari ng gasolina.
Meron na rin, may isda, palaisdaan na siya. Nagawa na. Pwede ba tayong pumasok dyan? Tumingin sa... No? May daanan dyan?
Oh, may mga kasi nandun rin naman sa may daan naman doon.
Ah, sige, salamat, salamat. Ayun, kung mapansin, mapapansin nyo, dito tayo sa gasolinahan na yan. Yung, ito yung gasolinahan dito sa may ah, Poblasyon singko ng Laurel. Dito sa likod lang ng ano, gasolinahan na yan ay na ano ito, may pader ito dito dati eh, na nabuwal. Gawa nung lakas ng tubig na rumagasa dito na may kasamang putik. Ayan. At ito, natabunan lahat itong mga ano na to, palaisdaan na to noon. Ngayon ay nagbalik na ulit yung ano dito, no, kabuhayan ng mga tao. Meron na ulit silang kabuhayan. Ayan, no. May palaisdaan na ulit dito. Ayan. So ito daw, yung iba daw nito ay binako nila paghukay. Yung iba naman daw ay mano-mano, no. Yung nakaka-afford magbako ay pinabako. Yung iba naman ay mano-manong hinukay ulit, no. At saka yung mga kabahayan dyan sa harap, makikita nyo dyan sa ating drone shot noon, itong parte ng uh, lugar na ito ay talagang uh, halos walang natira dito. Lahat ito ay natabunan ng putik. Kahit yung mga bahayan dyan sa harapan natin na yan ay bumaon sa putik yung mga yan. Ayan, at nahukay na nila, oh. Maayos na ulit.
At kagandahan niya, na ibalik na yung kanilang kabuhayan dito, yung pag-aalaga ng mga fingerlings ng tilapia at bangus ano. Dito naman sa tawid ng kalsada, kikita natin to si Kuya ay naglilinis ng kanyang gagawing garden at napakarami na rin ang kanilang mga pananim dito. Oh. So balik ano na, bumalik na ulit ng sigla nitong Laurel. Bossing, magandang hapon. <laughs> Ano tinatanim nyo dito?
Kalamansi oh, magpa-plastic na ano. Kalamansi po.
Ah, kalamansi. Tatanim mo ng kalamansi. Yun, so okay na no. Ito dati natabunan to ng ano, ng baha.
Oo, oh, tabo na. Puro ano, mga kahoy.
Puro kahoy no. So paano to nyo nilinis? Mano-mano. <laughs> Ah, pinaloader nyo.
Pinaloader po.
Pinabungkal nyo ng loader. Ano ito mga pananim na ito? Mangga. Dito rin itatanim yan sa parte na to. O dadalhin sa iba.
Hindi, pa, pag ano yun, mga pambenta.
Ah, pambenta. Mga tawag dito, seedlings no. Mm, ayan, so marami na silang seedlings dito ng mangga. Nandito nakalagay. Ayan, pambenta daw ito. Ayan oh. So noon ito ay natabunan ng lahar to. Ay, lahar ng putik. Hanggang doon makikita nyo, andun pa yung mga putik, andun pa yung mga troso na naka, ano, nakatambak pa rin. Ito ay pinaloader daw nila para malinis, para makapagtanim ulit. Tapos dito sa parte na to, meron na ulit fingerlings dito sa ano no. So nakabalik na ulit ang Laurel. Masigla na ulit dito sa Laurel. Meron sila dito nilagay na tansi oh. Siguro para hindi ano no, o anuhin ng ibon yung mga isda dito, yung mga fingerlings ng bangus daw ang meron dito. Pero wala pa tayong makikita ng isda dito, baka hindi pa nila nalagyan no. Ayan no. Marami na. So nakabalik na ulit sa kanilang mga kabuhayan itong mga itong taga Laurel no. At sawa ng Diyos, nakabangon na silang muli.